So guys, gawa na ta guys. Ay, pwede man tang order sa uguan guys. Order ta og unsa ni? Pagkaon sa dito guys. Order tayo ng pagkain.
Thank you, guys. Okay, para doon tayo kami dyan. Thank you, guys. Okay. So kami dyan, kami dyan.
Pili tayo guys ng makain. Line up tayo dito.
Okay. Ay, napuka. Okay.
Noodles.
Hello, ma'am.
Mixed vegetables. Noodles. Yeah, noodles.
Ma'am, anything to drink?
And
For here to go. Okay, thank you, thank you. Let me help you, sir.
chicken.
Thank you. Anything else, ma'am?
Yes.
Yes, sir.
Uh, orange chicken.
Okay, thank you so much.
Orange chicken.
Please.
Yeah. That's it.
eleven forty-one. Sir, anything to drink? Anything else? Sir, anything to drink? Okay. For here, right? Okay, go ahead, sir. Yes, sir. Yes, sir. Go ahead, ma'am. Thank you. Yes. Yes, sir.
Thank you.
You're welcome. Thank you so much, sir. Anything to drink, ma'am?
No.
Okay, can I borrow your card, please? Our card. Ma'am, for here to go.
To go.
Okay, ma'am. eight oh six. Ma'am, one more time, ma'am. You didn't get through. It said it declined. I don't know why. One more time, okay? Sir, anything to drink?
Uh, no, thank you.
Okay, for here to go.
Right here.
Ma'am, right here, ma'am. Ma'am, thank you.
Thank you.
Enjoy.
Please tell me if you're down or not. Please scream it too loud that you're down or not.
Yan guys. Alis na tayo. Mainit. Lagay muna natin. Yung ano natin. Ano yung ano. Alis ngawan sa nato ning kainit sa kuan guys. Alis ngawan nato ning kainit sa ating sasakyan. Unlock before backing. Turn unlock before backing. Oh, it's init, init. Uwi na tayo guys. Masyado mainit. Naku, ang kain ko ng breakfast ngayon. Alas, alauna. Alauna na pasado pagdating doon. Breakfast pa lang. Kasi sinisiguro ko kasi guys na makuha ko yung ano, yung gamot. At saka baka sakali lang yung pagpunta doon sa store. Kung meron man ano mabibili doon o wala. Kasi pagpunta doon, nasa loob kasi ng ano guys eh. Yung pharmacy guys, nasa loob ng tinda ay sa loob ng P X store. Kaya pagkatapos ng gamot, pwedeng pumasok ka doon, tingin-tingin kung anong meron. Meron lang ako nabiling ano, kaunti. Uh, hindi naman masyadong mahal. Kinukuha ko lang yung kung anong mura na pwede naman rin magagamit. Masyado mainit guys. Ano na temperature sa uh, ano na eighty-eight degrees. Ayan. Mag Dito tayo sa unang ano, ayan. Ay, ano sa kabila. Diri man. Maagi pa ko sa diri oh, sa store. Liko naman unta ko. Diretso lang sa ko. Kay kuan. Kumapit na lang ko adto store kay Bulahan. Sa, sa Sabado guys o Friday, kung merong sale lang naman, at least wala na akong store na mapupuntahan kasi bibilhin ko na lang kaagad muna. Pasok tayo dito. Diretso tayo para punta tayo sa store. Kasi madaanan, kasi dito pwedeng liliko ako doon guys. Pwede ding diretso tapos madaanan yung store dito. Kaya, yon. Ay, marami mang nakaparking. Marami nakaparking. Ito may meron dito. Ito meron dito, dito. Saan man na? Akala ko kasi guys, nag-order ako ng battery online sa kamera ko. Akala ko kasi guys, yung battery na binili kong bago, mahaba yung buhay niya. Ay, madali palang mag-discharge. Kaya, saan ba yung ano ko dito? Yung, ah, ito pala. Kaya madali siyang mag-discharge. Meron ba bang naiwan? Wala na. Isa lang dito, oh. Isa saan kaya yung iba? Ay, hulog. Ade, ade. Dalawa. Sus, Mariosep, yun lang. Madali. Madaling na ano, naubos yung ano niya. Madaling naubos yung, bat, nalubat ka agad. Kaya ngayon, pupunta tayo, pupunta ako dito, hindi tayo, ako lang. Mayroon na akong bibilin, babalik ako guys. Kita-kita tayo guys. Bye-bye! Uwi na tayo guys, nakabili na tayo. Nabili ko na lahat. Ang init-init ng panahon ngayon.
Uwi na tayo. Ang ating mga one thirty na siguro guys yung breakfast natin ngayon. Yung lunch natin at saka breakfast sabay na. Kasi wala tayong oras na. Kanina sana, maagang maaga, pero hindi naman ano, parang wala pang ganang kumain ng madaling, ah, madaling ano, umagang umaga na kaya nag-inom lang ako ng mainit na choco, tapos dalawang bread. Yun lang. Tapos sabi ko pagbalik na lang, akala ko madali lang kasi nag mga ano, hintay, hindi na masyado matagal sa pagkuha ng gamot, pero nag-ikot-ikot pa kasi ako sa loob ng store at saka ay nabili akong kaunti, tapos akala ko pa pauwi na, nakalimutan ko pala na naka-schedule, naka ano na, naka-schedule na yung sabi ko pagbalik, dadaan ako sa store para mamili na lang kasi madadaanan naman. Kaya kanina, diretso na sana ako paliko, pauwi. Pero nung maisipan ko, dumiretso na lang ako. Sabi ko doon na ako liliko sa store para bilhin ko na lang para uh, pag weekends na, kung merong mga sale, hindi na ako ma- mag-iisip pa na pupunta sa store kasi nabili ko na yung dapat kong bilhin. Tablecloth. one fifty na lang, four dollars and fifty cents yan dati. Tapos nag one fifty na lang ngayon kasi wala nang bibili. Pag wala nang bibili guys, saka na nila eh ibababa yung price. Kaya kumuha ako ng tatlo, pili lang ako ng kulay-kulay niya na medyo nagustuhan ko. Kumuha ako ng tatlo, tag one fifty lang, one dollar fifty. Tapos meron ding tawag noon, ano ba yun, armband. Armband para sa paligo ng mga batang mal-, ma-, ano, maliit. Mag-swimming, swimming sa dagat. Armband, kumuha ako kasi twenty-five cents na lang siya. So kumuha ako ng tatlo, binilang ko lang kung sino yung may maliit <laughs> doon na, na naalaala ko, saka ilalagay ko yan sa box. O di kaya kung pwede pa i-ano ko doon sa travel bag ko, pwede ko siyang isali. Eh, ang price niya is two fifty lang, two dollars and fifty cents. So kinuha ko kasi maganda naman yun. Sana hindi siya mabasag kung ilalagay ko siya sa box sa next year. Para ano. So nandito na tayo guys. Nakarating na rin tayo at gutom na gutom na ako guys. Gutom na gutom ako.
Guys. So hanggang dito na lang muna tayo guys, at uh, nakita naman ninyo yung pinamili natin doon sa P X store. Yung kumuha ako ng ano, ng gamot ko. So sandali guys, hinaan natin yung aircon. So nakuha ko na lahat guys. Uh, magpapaalam na, hanggang dito na lang yung video natin guys, kasi uh, <laughs> ako'y gutom na gutom pero kaya pa naman. Uh, maraming salamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga taga-suporta ng ating channel at uh, sa YouTube channel at saka sa F B page. Meron tayo doon, MamaCo Yan at MamaCo Yan din sa isang ano, sa sa YouTube at saka sa F B, uh, F B, F B uh, page. So sa mga iba dyan na gustong manood, panoorin ninyo at uh, sana naman kung palagi nyo napanood, mag-share kayo at mag-like, comment din. Uh, baka sakali kayo, isa, isa kayo sa kasama sa aming mabibigyan ng blessing sa darating na Pasko. Maraming salamat sa inyong lahat. Yung iba na hindi pa, mag-ano na kayo, mag-start na kayong manood para makasali na kayo sa ating pa-blessing sa darating na uh, share your blessing sa darating na Pasko. So hanggang dito na lang muna tayo guys. Maraming salamat sa inyo, talaga suporta ko, mga viewers. Uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!
Kain muna tayo guys. Kasi gutom. Asa tong ako? Nara guys. Kaon sa ta guys. Ayan ah.